I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, tingnan natin kung anong nangyayari sa side mo at sa side ng other person. Ayusin ko lang sandali. So, game. Anong nangyayari? Well, dito, ang dating sa akin, kayo pa. Sa awa ng Diyos, kayo pa rin. Tinatry nyo namang ayusin tong connection nyong dalawa. Tinatry na ibalik yung nawalang spark at magkaroon ng balance relationship. Sabihin natin, give and take relationship. Dito, sa side ng other person, saka ng partner mo, inisip ko, baka break na sila. May umalis na. Nawala na yung romance dito. Dahil may someone na masyadong obsessive, possessive, control freak. Ayan. So, sa madaling salita, break na sila. Kaya pala kayo. Kayo pa rin hanggang ngayon. Mm-hmm. So, kung iniisip mo, sila pa ba? Mukhang hindi na. May umalis na eh.
Anyways, anong feelings niya para sa iyo? At feelings niya para dito sa other person? Ngayon, break na sila. Anong feelings niya sa inyong dalawa? So, sa'yo muna. Actually, sa inyong dalawa, ito mas lamang. Ito talaga gusto niya. Parang pinagtsatsagaan ka lang niya dito kasi break na sila. Kaya bumalik siya sa'yo. Pero kung ibabalik ang nakaraan, gusto niya pa rin to, itong other person. Kasi nandito yung spark na sinasabi ko kanina na nawala sa connection nyo. Andito eh, kasi may ano tayo, Ace of Fire, naglalagablab, diba? Ito ang gusto niyang gawing ano, other person, o other woman, o other man. Kabit na lang. Kabit o ewan ko. Lover, secret lover. Ito gusto niyang gawing secret lover. More likely ko yung original sa kwentong to. Pero dahil may The Chariot tayo dito, so, ang dating sa akin, alam naman ng partner mo na mali yung connection nilang dalawa. Kaya, siguro, siya na kusang umalis. O sabihin natin, yung, yung other person yung umalis sa connection. Kumbaga, para sa kanya, okay lang. Kasi, mali naman talaga yung connection nila. So, kung umalis siya, hindi niya habulin. Kasi, alam din naman niya sa sarili niya na mali yung connection nilang dalawa.
Kahit na gusto niya, pero dahil may Chariot nga dito, nagkaroon na siya ng self-control sa sarili na layuan na itong other person. Baka yung person mo ang lumayo kasi may Eight of Cups tayo dito. So may walking away card tayo. So ganun, parang ang dating gusto niya talaga to, itong other person. Kaya lang dumating siya sa maling panahon. Nakatali na siya sa'yo. So gusto niya siya, pero nakukonsensya din siya at the same time na niloloko ka niya. Pero kung titimbangin sa inyong dalawa, nasa iyo yung Four of Cups. Lugi ka o talo ka. So, ang dating sa akin, di ka, uh, tawag dito, hindi naman sa hindi ka talaga niya mahal, pero bored na siya sa iyo. O, wala na yung spark talaga. Kasi nandito yung spark eh, dito sa Secret Love. Pero, pinapakita niya na masaya siya. Pero joke lang yon. Tinatry niya na buuin yung pamilya niyo. Dahil house din to eh. O home. Alang-alang sa pamilya niyo, kaya nag-stay siya sa'yo. O sabihin natin kaya hindi ka niya maiwan kasi nakadepende siya sa'yo para sa pera. O sabihin natin sa inyong dalawa nitong other person, um, ikaw siguro yung mas mapera, kaya ikaw yung mas pinili dito. O sabihin natin may trabaho o mas masipag. O mas nabibigay yung luho. Kaya nag-stick siya sa'yo. Nandito yung pagmamahal niya, pero sa'yo niya nakikita yung stability, na may pera. Dito parang hindi sure yung future. Mahal niya, pero ang dating walang pera siguro yung other person.
Parang hindi niya gusto yung investment na binibigay niyang oras. Hindi niya gusto yung balik. So, gusto niya yung pagmamahal, pero yung balik, pagmamahal din. Gusto niya balik ay pera. <laughs> Ewan ko. Parang ano eh, yung person mo, mas matimbang yung pera o yung security. Mas important yon kaysa sa love. Kaya although ma- mas mahal niya tong other person, sa'yo siya nag-i-stick. Mm. Anyways, kuha tayo ng ibang info dito. Ano kaya maganda? Ito o ito? Ito na lang. Kuha ko ng dalaw, tagdadalaw, apat. Apat na cards dito. So, random messages yung pwede natin makuha dito. So, okay, magsimula na tayo. So, sabi dito, um, may success na paparating sa buhay ninyo, particular sa projects, business, pera, career in general, success. So, new job, posible. Dito, ah, dito tayo may problem. Mukhang may kaaway. Baka, baka yung other person yung kaaway mo dito. May nagbabadyang panganib, enemy, o misfortune in general dito. Pero more likely sa pera siguro. Pero pag kinumbay natin tong dalawa, Accident siguro to. So, mag-ingat sa pag-travel. So, ang pwedeng tamaan nito ay ikaw, partner mo. O someone na malapit sa'yo. Baka maaksidente. O again, enemy kasi to eh. So, yun yung problem natin dito. Ngayon, kung ito lang, hindi natin sasama to. Magta-travel eh. Magta-travel yung iba sa inyo. Mal- sa malayong lugar. Sabi dito, the railroad forecasts a long journey. Wala namang forty-four dito. Wala rin twenty-nine. So, more likely, journey to o travel. So, again, may magta-travel sa iba sa inyo. Sa malayong lugar. Malayong oras. Mahabang oras na biyahe. Pero kung i-combine nga natin to dito, accident ay posible. Ngayon, dito naman, immorality, O M G. Baka yun na rin yun, yung misfortune natin dito. Immorality. So, pag sinabi mong immorality, di papasok na naman dyan yung third party situation. Umalis na nga siya eh. Umalis na yung person mo sa connection nila. Mukhang uulit na naman siya. Whether babalik na naman siya dito sa other person o iba na naman. Iba na naman na kalaguyo. My goodness. Sa una, masaya. Sabi nga rin dito, saka dito, di ba? Ito sa Four of Fire o Four of Wands. Magiging masaya na ulit. Mabubuo na ang pamilya. Okay dito. May success pero more like sa pera to o career. Business. So, yun nga, itong dalawa. It, itong dalawa, happy life. Pero panandalian lang. Kasi gagawa na naman ng immoral yung person mo. O ikaw, who knows. Basta may someone na magiging immoral dito sa kwento na to. Na hindi ko na ika-clarify, baka humaba pa yung kwento natin dito. So, beware na lang, okay?
Eto. Isa lang. Dahil negative kasi yung karamihan. Tatlo. Naapektuhan nito. Tatlo. Dalawa, dalawa. Ang pa-good vibes. Summer. For summer. Everything that you're asking for becomes yours in the summertime. So, may manifestation na maaaring mangyari sa summer o summer season. So, again, in a good way. Ito, walk away. Oh! Advice na siguro to. Kasi magiging immoral na naman yung person mo. Kung ganyan din lang. Sabihin natin, bigyan mo ng chance. Pero kung uulit na naman yung partner mo, umalis ka na. Wala ka nang ibang choice. Kasi ulit-ulit na lang siya. Wala ka nang makukuhang uh, pagbabago. Kung uulit na naman siya sa maling gawain. Kasi again, ulitin ko. Current situation, wala na sila. Although wala na sila, mahal pa rin ng person mo yung other person. Ngayon, pagdating natin sa future, sabihin natin, okay, okay ang lahat. Pero magkakaroon ng twist. May someone sa connection na to na magiging immoral. So, pwedeng siya ay magbalik dito sa other person o hahanap siya ng panibagong kalaguyo o ikaw yung maghahanap ng kalaguyo. Pero more likely siya yon. Kasi ikaw yung aalis dito. Siya yung magkakaroon na naman ng kalaguyo na parang kung sakaling mangyari yon, iwan mo na. Sabi dito, leave the, leave the unhealthy situation and enjoy the new doors that open as a result. So, pag iniwan mo raw tong person mo, kung sakaling magloko na naman siya, ay may panibagong pinto na bubukas para sa iyo. O new beginning na yon yung tinutukoy dito. Pag umalis ka sa unhealthy situation, may panibagong pinto na magbubukas at mas beta yon kaysa dito sa meron ka ngayon. Uh-huh. O dito sa person mo. So, ginawa ko naman ng lahat-lahat para maging positive ang reading. Pero, doon pa rin tayo tumungo. Parang advice na to. Bigyan na tayo ng advice. Naiwan na yung partner. O partner, kung magloko ulit. So, again, bigyan nyo ng chance. Pero kung umulit siya, eh, iwan na talaga.
Clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So may Capricorn tayo, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart, December. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. Kasi sabi ko kanina, ya, nag-uusap pa rin kayo. More likely sa future to. Kung, kung ngayon, nag-uusap kayo, sa future, no contact kayo. Kasi nga, magloloko na naman yung partner mo. O M G. O, someone new. Oh, ito para sa'yo talaga to. Tumama pa dito sa walk away. Nasabi dito, new doors that open as a result. So, someone new pala yon. Yung pinto na magbubukas, pagbukas ng pinto na yon. <laughs> Ang laman nun ay someone new. Aha. Maskulado. So, apat na yung tao dito. Ikaw, person mo, other person, at someone new. So, apat na yung pwedeng tao na mm, tamaan ng clue. Na to. To romantic. Baka to yung ano, other post. Ay, other post. Baka ito yung new person o someone new. Itong romantic na to. O who knows? Baka yung someone new ay maskulado. O siya yung Capricorn o pinanganak sa December. Sa Western astrology, Capricorn December, di ba? Pero kung yan ay Vedic, ang Capricorn ay tatama ng January, January fifteen yata yon. Hanggang February twelve o February eleven. Ah, February eleven. February, February eleven. So, kulang pa tayong dalawa. Dalawa na lang. May broken chi. Oh. Dapat isa lang. Kaya lang pagkuha ko, dalawa yung lumabas. Oh. Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. So, again, Capricorn o Cancer. Yung iba, baka foreign na. Uh-huh. Yung someone new. O, ito yung poso nila. Foreigner. Uh-huh. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.